Ayan. Hello guys! Welcome to my channel, Analee Langi. Ayan, don't forget to subscribe and like. So pumunta tayo ngayon dito sa ating suki na tindahan. Tara, samahan niyo ako! Ayan, so magtitingin-tingin tayo dito guys, no? Ayan, kasi summer na ngayon. So ang daming magaganda. Ayan, may dress. Ang ganda ng dress niya. Ayan, mga shorts. Ballerina necklace. Nasa ano lang siya, 79. Ayan, may mga bag na gusto ko. 249. Yung bag niya, mga jewelries. Ayan, yung jewelries niya. At ito yung socks niya, 20 lang. Pero marami na siya. Yan, so bibili tayo nitong socks. Ano? 79 pero ano siya sale eh, kaya nagiging 20 na lang. Ang maganda ito, puti kasi. Kaya pwede na to. Ito kaya. 20 din ba to? Ito lang. Ito na to, 7 pack, $20. May itim din pala siya, oh. 40. So, bibili tayo ngayon ng socks. Yan. So, yan ang bibili natin dito, socks, no? Marami siyang promo. Yan. 2 pack. May bag siya. 2 pack. Ayan. So, marami ngayon na maganda. Ayan, may short akong nakita. Ito, maganda na short. Maganda nga siya. Ito lang. Check ko yung aking ano. Yan. Oh, dito pala bumibili si babae. Bakit niya? Kasi nga ano na eh, summer na kasi kaya 50 na lang yung price niya. Ito yata si pupunta. Hanap tayo.
Ito mga sale. Pero gusto ko bilhin yung ano, 100. Oh, 100 na. Ayun, pants. Ayan, 100 lang. Wow, ang ganda. Pero 100 lang siya, oh. Ito nga yung suki ni Amo. Ayan, ang ganda. Punta tayo dito sa mga underwear. Ito blouse, 59. Kasi ang maganda dito kasi cotton. Talagang maganda siya. Ayan, no? Ito 79. Maganda kasi yung tela niya. Ito yung sleeveless niya. Ito sleeveless niya. Yan, ang gaganda. Tapos itong mga underwear. Ito maganda underwear to ah. 129. Pero ano na siya. Set na siya. Euro. Iba-ibang klase. Yeah. Short. Yung shirt na mura lang dito. Ito yung hinahanap ko na ganito lang. Magkano na ba to? 79. So, magkano ito? Oh, ayan. Maganda siya. Ito maganda sa tela eh. Long sleeve kasi hinahanap ko kasi nga mainit. Ito 79 din. So, lahat ito 79. So, pants. May pants na natin. Yun lang. So, hanap pa tayo ng iba. Yan, 49 naman ito t-shirt. At the plastic? Oh, yeah, plastic. Okay, thank you. Yan, so, bumili ako ng medyas ko. Kaya nabawas na yung aking ano, so nakabili. Oh, no plastic, it's okay. Yeah.
Okay, thank you. So, may nabili ako maganda dito eh. Ayan. So, dahil nakabili na ka ako, at sa susunod, babalik ako ulit dito. Ito yung gustong-gusto kong tindahan dahil magsusundo nga ako ng alaga ko. O, diba? Kahanap pa ako dito eh, yung palda eh. Wala pa akong paldang nakita. Ito maganda, 79 din. Yan o. Maganda din siya. Kasi maganda yung tela niya eh. Ayan ang short. 149. Ay, naku, dress. Ganda ng dress na to. Ay, parang malaki siya. Ay, ito maganda. Kano ba ito? Tingnan ako naman ito. Yung dress niya, kaso lang. Ay, hindi ko yata type yung dress niya. Ano? Kaso, itim naman ito. Ito malaki. Ito casual dress. Ito pa, maganda to. Malamig siya. Ano yata kung oras? At ako'y mag-aalis na at pupunta na. Malabas na. Yan, tapos na. Yan, so dito tayo. Ito para maganda rin ito. Kasi ganda ng ano niya, malamig kasi yung tela niya eh. Ayan, no? Yan, so tama na yan. So, alis na tayo. Dahil bababa na. Ayan, napakaganda pa ng ano. Ayan, no? So, bye-bye, bye-bye tindahan. Alis na ako dahil magsusundo ako ng aking alaga. Ayan.
Baba na tayo. <laughs> Dahil mali tayo eh. Makita ko pa yung aking <laughs> bossing doon. So, baba na tayo sa mall. Kasi dito tayo sa mall, no? Yan, ganda-ganda ng mall. Ayan. Nakabili na ako ng suking aking ano, tindahan. So, bukas ulit, meron na akong mga medyas. Dito ko dati nagtatambay. Yan, oh, wala tayong oras. Yan. So, alis na tayo. Ayan. Gusto kong maglakad. Ito na yata. Maglakad kasi baka ako ay malilate na. Ayan, nandito na. Sa loob tayo ng mall. Daming bakery. Ayan nga. Ayan, so magbababay na ako dahil ako ay aalis na at malilate na ako. Tayo, super init pa naman sa labas. Pauwi na tayo, papunta na tayo sa aking Shaolin. Actually, daanan din ito papunta ng MTR. Ayan. Nakaalis rin. Yan, kung naririnig nyo, may MTR na yan. Diyan lang. Ayun ang train na, oh. Train na yan. Yan, ah.
Labas na tayo. Yan, nasa labas na ako. Nasa labas na ako ng bridge. Ayan na yung bundok. Nasa labas na. Ayan, natapos na rin ang aking pamimili. Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood sa akin. Ayan, oh, thank you, thank you for watching. Hanggang sa susunod po. Ay, super init naman. Ayan, bye-bye. Hanggang sa muli. See you. At ang aking binibili, andito na yung aking binibili. Dahil wala nga siyang plastic, kaya ito na lang. So, meron na akong nabili. Sa susunod naman ulit. Bye! Love you all!